Grabe mga kadugyo, nag-ambagan nga pala kami lahat para makabili ng cake dahil birthday ngayon ng tatay ni Boy Susi. Pero yung saya namin ay napalitan ng gulat. Nahuli kasi namin si skincare, may kinuha hindi niya pag-aari at tinago sa bag niya. Isang umaga, habang nagpa-Facebook ako, nagulat ako dahil biglang may nag-notif. Birthday pala ni Tito Beng, aka Papa Susi, ang tatay ni Boy Susi. Kaya naman nag-decide ako, si Boy Skincare, si Ichan Bunggan, at si Boy Ubo na
Bibili tayo ng cake para kay Papa Susi.
Bibili tayo ng cake para sa papa ni Boy Susi.
Bibili tayo ng <laughs> cake para sa <laughs> papa ni Boy Susi.
Kaya naman nag-abang na agad kami ng sasakyan dito sa labas. Ito pala ang pamangkin ko na si Crystal Maiden. Inaya siya ni Skincare na sumama. Pero nung nandito na kami sa labas at tapos na siya mag-video, kami na ang pinag-alaga niya. May kasama tuloy kami maliit sa pagbiyahe. thirty minutes na nga pala kami nag-aabang ng masasakyan. At sa wakas meron na nga din dumaan. Nag-uuna sila sumakay doon sa loob. At no choice na, dito ako napunta sa likod kasama si Ichang Bunggan. Okay lang maarawan kami, wala naman kaming skincare. Pero kahit mainit, mahangin naman. Kasi bukid naman ang lagi namin nadadaanan. Nag-decide kami na dito kami sa Red Ribbon bibili ng cake. Medyo mahirap mamili kasi maraming pagpipilian. Meron din pala dito mga mamon. Nakakita nga ako dito ng cake na B T S flavor. Iniisip ko nga ito bang birthday cake ang bibilin ko, kaso parang pambata. Nagpapatulong ako kay Ichan Bunggan kung ano ba dapat. Kaso nakatulala lang siya sa akin. Kasi sa totoo niya, low budget talaga kami ngayon. Hindi kami ngayon nakakaluwag-luwag. Totoo po yun. Bali, pinautang ko pala si skincare ng fifty pesos para saktong apat na mamon ang mabili niya. Nakuha niya lahat ng flavor. Wala din palang pera ang tito ko na si Boy Ubo. Sabi ko ako na lang di magbabayad kung ano man kukunin niya. Dahil taghirap talaga kami ngayon. Maliit na cake lang ang na-afford ko. Pagkatapos namin mamili, sumakay ulit kami ng tricycle. Lobat kasi yung mga e-bike namin. Kaya tamang commute lang kami sa initan. Mga twenty minutes lang nakarating na kami dito sa Saint Joseph. Taga dito kasi si Boy Susi. At yung A T S store na nakita nyo ay tindahan nila. Lalakad na kami lahat, dala yung cake at mamon na bibigay namin kay Tito Beng.
Happy birthday, Tito Beng, Papa Susi.
Salamat po.
Happy birthday, Tito Beng.
Yung iaabot pala na Ichan Bunggan, wala na dahil kinain niya habang nandun kami sa tricycle. Kaya sorry po Papa Susi. Imbis na kami ang magpa-soft drinks, kami pa yung pina-soft drinks. Nakahalata yata ni Papa Susi na naghihirap na kami. Real talk, alam niyo ba, ng mga oras na yan ay talagang gutom na gutom na kami. Wala talaga kaming kain nung araw na yan. Kaya naman tamang asmir mukbang muna kami ng chichirya at soft drinks.
Gaano ka kabait na tito? Oh, gaano ka wala?
Dahil wala si Boy Susi, sobrang daming revelations ni Papa Susi tungkol kay Boy Susi na talaga namang shock na shock ako sa bawat nalalaman ko. Hindi ko ina-expect na totoo itong mga to. Gusto niyo bang magchika ako kahit isa? Grabe, expect the unexpected dahil hindi ko na kaya mga marinig ko. Pero ko na yung camera. Dahil nagutom ako sa mga narinig ko. Kung ano lang yung madampot ko dito, yun ang bibiling ko. Dahil nine pesos daw to, nagbayad ako ng sampung piso. Dahil gusto ko maging inspirasyon sa kabataan, tamang sukli ang kinuha ko. Real talk talaga, sa totoo lang. Habang kumakain ako dito, hindi ko namalayan na nasa likod ko pala si Ichang Bunggan. Kaya naman nung napatingin ako, talagang totoong nagulat ako sa kanya. Kasi naman nakatingin lang siya at walang reaksyon. Tapos nagtataka kami, meron kasi nawawala dito sa tindahan. At si Boy Skincare, mayat maya na mayroong ginagalaw sa bag niya. Kaya nagduda ako bakit ayaw niya ipakita. Nasa bag pala niya yung corn beef na nawawala. Grabe, ang yaman-yaman mo na, bakit mo nagagawa to? Kaya lang naman ako nainis sa kanya. Tinulo niya yung dalawang corn beef. Pwede naman kaming tig-isa, di ba? Kaya naman ako na lang ang kumuha. Wala naman nakakakita eh. Charot! Dahil nagbago na ako at gusto ko maging inspirasyon sa kabataan, ay ibinalik ko ito. Lesson learned, wag po tayong kukuha ng hindi atin. Diba, Boy Skincare? You are my destiny. Char. So yun lang, thanks for watching. Bye-bye!